Di ba tinanggal mo?
Dali, dali.
Di ba tinanggal mo yan sa ano?
Wari, ganyan pala kayo manghuli ng hito. Ah.
Oo, ganyan style niya mo.
Napakadali niyo pala manghuli, ano?
Oo.
Oo nga, ano. Tapos sasalukin lang.
Oo. Sasalukin lang yan.
Sige nga.
Huli ah, bilis ah.
Oo nga, ano.
Maliliit, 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 balik natin.
Maliliit.
Apat.
Maliliit.
Maliliit, di pwede yan.
Maliliit.
Oh, sayang, sayang.
Maliliit.
Ah, babalik ko sa saan babalik, no?
Balik niyo, balik niyo. Yung malaki-laki. Ano daw po, mag-uwi si Alvin, uuwi sa kanila.
Malaki pa yan eh.
Pagdadala niya ng hito yung tatay niya.
Maliliit, maliliit dito. Maliliit kasi yung pagkain eh, Momo.
<laughs> Sinasalok lang oh.
Oh.
Nasalok lang din sa gilid.
<laughs> Kahit saan may hito ah.
Galing. Tatali wala na. Wala na.
Wala na pagkain.
Ah?
Hindi na mapakain yung hito, wala nang pangkain. Malunggay.
Malunggay ko tayo malunggay.
Ayun, ayun, ayun oh. Yeah, ito, balik mo to. Ayun oh.
Hindi pwede to.
Tingnan niya kung gaano kalaki. Ganyan po kasi pag marami kayo nalagaan, naiiwan sa laki, maraming naiiwan.
Ano, maliit pa.
Ayan. Pero may mga pang-harvest na malalaki na. At okay na. Ayun, kumuha ng pagkain si Idol. Ayan, Idol. Ito po, tingnan nyo ha, malunggay. Malunggay. <laughs> Pag wala na mapakain, malunggay.
Mga idol yan.
Talebe yung sitaw mo.
Paborito nila yan. Oh.
Buhay na aking okra.
Ha?
Buhay na aking okra.
Ano yung okra?
Oo.
Pag uwi mo ako okra?
Hindi, buhay na yung okra ko. Yun.
Ah, may tanim ka okra?
Ah, buhay ba?
Maliliit, no?
Oo nga, ano.
Wala bin, maliliit.
Ba, si Tata Lebe may tanim na okra.
Talaga magtanim, oh.
Sipag ah.
May kamote pa.
Yung sitaw, pakalago, oh. Ito,
Hakot ka pagkain mamaya.
Oo.
di ba, pakalago ng sitaw.
Pag hindi mamaya, bukas ng umaga.
Asan? May tanim ka?
Ay, talaga naman.
Asan?
Sipag talaga
Ayun oh.
Oo.
magaling talaga.
Tingnan nga natin.
Ayaw nga, ano.
Eh, paikot yan, ah.
Asan? Oo nga, may sitaw siya. Ayun.
Kanin.
Yan, paikot.
Sipag naman ng Tata Lebe ko magtanim. Eto, tanim mo to.
Ito, hinawang ko na yun, oh.
Ang sipag mo naman ah.
Ayan, hinawang ko na yun.
Ilang ano to? May bunga na ba?
Bulaklak pa lang.
Wala pa palang bunga eh.
Bulaklak pa lang yan.
Ang dami nating alaga. Ang problema, kinakapos tayo sa pagkain dahil po sa dami. Eh.
Awa yan, oh, malinis yan.
Ito, pagkain bin oh.
Asan? Ayun pala, hagis mo.
Ben.
Yan.
Ito.
Hagis mo.
Oh, pakalinis na yan, oh.
Baka makahuli.
Nilusong ko yan.
Dito natin ihagis oh.
Inalak, kapraso.
Dali lang, kukunin ko na lang.
Sige.
Inalak, kapraso, hawanin ko, yun, oh.
Asan?
Inalak, hawa na yun. Iyo, kapraso na lang yun.
Wag na, wag mo na, wag na. Hayaan mo. Sige, Abi, hagis mo.
Para pag
Ito yung malalaki.
Andiyan ba yung malalaki?
Lulubo ka dyan, idol.
Bibili kami ng feeds ngayon.
Dito lang, sa gilid. Dito lang, dito lang.
Yan, yan, yan.
Oo. Oh.
wala naman pagkain dito, eh.
Sige, sige, sige.
Ayun, oh.
Paano ko ngayon masasalok yan? Taas.
Ang dami ha. Huli yan, huli yan.
Ayoko ng pa ako.
Ay, bibilis ako. Mababaw yung ano, mababaw.
Maliliit.
Ayun, malaki.
Tumatalon yung malaki eh.
Wala na pagkain eh.
Ay, may maliliit pa talaga.
Meron pa.
Oh, ang dami pa.
Maraming maliliit.
Abutin pala na 6 na buwan yung hito natin. Kada salok meron na.
Ayun oh, maliit yun oh.
Oo nga.
Maraming maliliit pa.
Tingnan, Leo. Yung maliliit.
Maraming maliliit oh.
Ay, kakainin niya ng mga dugong.
Ito gawin nating pain.
Ah, parang malalaki. Andun, malalaki sa gitna oh.
Kakainin ng dugong yan.
Andi malalaki sa gitna.
Kakainin nga yan. Oo.
Ang liliit pa.
Oh, sa gitna malalaki. Andun sa gitna.
May iwan na iwan, no?
Oo.
Kailan talaga maano na yung malalaki.
Natalo ng malalaki.
Pa-harvest na natin malalaki. Yung pa-harvest na po natin malalaki kasi masyadong maliliit yung mga naiwan, no?
Oo.
<laughs> Maliliit. Pero ang malalaki is maraming marami na talaga.
Marami, andyan yung malalaki sa...
Wala.
Dito. Ayun, oh, may nasabit na ibon ah.
Tara, habitin na yung malalaki. Kinain ng hito yan eh.
Ha?
Kinain ng hito eh. Diyan namin nakakuha ng buhay yan eh.
Ah.
Eh, parang kahapon na lang yun ah.
Dapat pala maraming tali, no?
Oo.
Ayun po mga katropa, magpapa-harvest na tayo.
Ano, kanin dyan na talere? Saing ka.
Yung malalaki lang para yung maliliit eh lumaki na rin.
Oo, di ready ka eh. Sasayang ka.
1,000.
Oo.